Magandang umaga, Binibini Chris Costan, L P T, guro at tagapagturo ng E E D four. Ako po si Jenalyn Emia, pinuno ng ikalimang pangkat. Sa araw na ito, bago po tayo magsimula, ipakilala ko muna sa inyo ang aking mga kasama.
Magandang umaga po, Binibining Chris Costan. Ako nga po pala si Lovely Irish Camba.
Ako nga po pala si Lover B. Alamis.
Si Meljay R. At.
Po pala si Joyce S. Milanes.
Ako nga po pala si Sherly Balmes.
Si Alexa Jean Pudadera.
Ako po si Shejean C. Cartagena.
Hello mga bata! Magandang umaga sa inyong lahat. Sa araw na ito, pakinggan natin ang isang maikling kwento. Nakarinig ka na ba ng mga kwentong kababalaghan? Mga kwentong nakakatawa? Mga kwentong tungkol sa pag-ibig, pag-ibig sa ina. Halina kayo mga bata, pakinggan natin ang maikling kwento na ang pamagat, Ang Ginto ng Pagtulong.
Isang araw, may isang batang lalaki na nangangalang Pedro. Si Pedro ay kilala sa kanilang nayon bilang isang masipag at mabait na bata.
Lagi siyang nagbibigay ng tulong sa kanyang mga kapitbahay at hindi siya nag-aatubiling tumulong sa kanyang mga magulang sa kanilang munting tindahan.
Isang araw, habang naglalakad si Pedro papunta sa kanilang tindahan, nakita niya ang isang matandang babae na nahihirapan maglakad dahil sa kanyang edad.
Agad na lumapit si Pedro at inalok ang kanyang tulong. Inakay niya ang matandang babae hanggang sa makarating ito sa kanyang destinasyon.
Bilang pasasalamat, binigyan ng matandang babae si Pedro ng isang munting kahon. Nang buksan ni Pedro ang kahon, nagulat siya dahil ito ay puno ng gintong barya.
Dahil dito, umunlad ang kanilang tindahan at hindi na sila naghirap pa.
Ang aral na natutunan o ang moral ng kwento. Ang kwento ni Pedro ay nagpapakita ng kabutihang loob at pagtulong sa iba ay nagdudulot ng maganda. Kaya tandaan natin na laging maging mabuti sa ating kapwa.
Sa kabuuan, ang kwentong ito ay nagpapakita na ang pagtulong at kabutihan ay may malaking halaga sa ating buhay. Ito ay nagdudulot ng pag-unlad, kasiyahan, at inspirasyon sa ating sarili at sa iba. Ang pagtulong at pagiging mabuti sa kapwa ay nagbibigay ng kahulugan at layunin sa ating buhay.